Hello mga kapalaboy at uh, mamamasyal na naman tayo at uh, nagutom kami at kakain kami dito sa Sushi Express. Dito rin yan malapit sa Lucky Plaza. At yan, shoutout nga pala sa aming mga kasama. Boss, alam mo na, share pa rin tayo. Ikaw yung magbabayad at ako yung magpe-pray. Di ba? Magandang deal yun parati. At shoutout nga pala sa aming mga kasama. Kung taga Guimaras ka, taga San Isidro Guimaras ka, shout out mga taga Wawan to. Yan. At titikman namin yung mga iba't ibang putahe ng uh, sushi nila dito. At hinihintay pa namin kung ano bang masarap na pwedeng uh, tikman. Kasi parang lahat masarap eh. Pero we make it sure na yung kukunin namin talagang masasatisfied kami. Para hindi naman sayang, di ba? Yan oh, ang haba ng mga iba't ibang klaseng sushi na umiikot sa amin. At ito yung una kong naka-attract sa akin. Uh, karne siya siguro. Uh, karne nga, karne nga. Di ko alam kung pork ba to or beef. Oh, tikman natin. At ito yung unang try ko ng ganitong klaseng sushi. Yung pork. Yan. Sa tingin pa lang parang malasa na at uh, masarap. Pero malalaman natin yan sa unang tikim. O, let's go. Tikman na natin to kung ano ba talaga ang lasa nito. At ayan, medyo nahihirapan pa akong kunin yan. Kasi nag-a-adjust pa ako sa chopstick. Ha. Sabi ko, ano ba to? O, eto muna. Maggumawa tayo ng sauce. At konting, uh, ano bang tawag dito? Suwabe? <laughs> Bahala na, basta yung pangpanghang. O, at ayan, at eto na. Yung first bite ko. Mm, masarap nga. Pero naiwan yung kanin, dapat sabay to eh. Huli na lang yung kanin. Kasi hindi, hindi na kaya ng chopstick natin. Oh. Oh, malasa naman siya. Pero medyo malamig eh. O, ganito talaga yung pag-serve nila. Malamig. At uh, medyo para hindi nakakasawa, uh, nagsawsaw tayo ng uh, sa sauce nila. At ayan, mag-aantay naman tayo ng uh, umikot ulit yung ruleta. Ruleta ng sushi. At ito, sinubukan ko, sabi nila masarap daw to. Yung abalone. Sabi ko nga, mm, first time ko makakatikim ng abalone. Ang konti lang yung serving nila. At hindi ko alam yung kung anong lasa. So, tikman natin para ma-describe ko sa inyo yung lasa ng abalone.
This is my first uh, taste. Uh, yung lasa, malamig. <laughs> Pero yung texture niya, kung kung yung green shell, yung may mas tigas na part, yun yung kaparehong lasa niya. Yan. So, try ulit natin. Pero okay lang, hindi naman talaga mas masarap pa rin para sa akin yung talaba. At uh, ito yung next na itatry natin. Ayoko na ito, gulay na naman, hipon. So parang marami yun sa atin. So itatry ko yung mga hindi ko pa familiar na mga pagkain sa akin. Ito, sabi ko parang bago to ah. Cheese lang pala na merong, <laughs> ano ba yan? Gulay na may mayonnaise at cheese. O sige lang, okay lang. Akala ko merong unique doon. Pero wala na tayong magagawa, hindi na pwedeng ibalik yon. Ayan. Pero okay naman. Okay naman yung lasa niyan. At uh, sinusubukan ko talaga mag-chopstick. Oh, parang, parang marunong, no? Pero struggle is real dyan nung first time ko maggamit ng chopstick. At yon, natapos na ako at uh, maghahanap pa rin tayo ulit ng mga eto, yung sabi nila, try ko daw yung mga octopus na maliliit. Pugita. Sabi ko, yung pugita nakakatakot ah, kasi buo pa eh. Pero baby, babying pugita. Yan o, yung ulo. <laughs> Yan, kasama yung buntot. Sausaw muna natin uh, dito sa sauce na ginawa natin. My first taste. Oh, parang ano ba? Parang goma. <laughs> Oh, pero malasa naman siya. Pero carry-carry natin yan. Kaya yan. At yun, malamig pa rin. Yung lasa niya, siniserve ng malamig. Ah, o ganun talaga ang serving nila. So ito, konti na lang. Yan oh, yung ulo oh. Kitang-kita pa eh oh. Buong buo yan eh. Ah, kung sa mga Korean eh, yung kinakain pa nga nila, mas ano pa eh, mas nakakatakot pa kasi buhay eh. Pero okay na tong serving na to eh. Ah, parang pinakuluan na yata ito. Ayan oh. Ayan. Ay, ang sarap. Suabe, buong pugita kinain ko. At ayun, mm, nasatisfied naman tayo. Maghanap naman tayo ng uh, dessert. Kung ano bang uh, masarap na dessert. Ito. Parang ano siya? Buchi. Okay. Buchi na malambot na merong uh, matamis na part sa gitna na parang leche flan. Unang kagat mo na parang merong aftertaste na pumuputok pero ang sarap. Marshmallow, no, parang ganun. Yan.
Hindi na kinakagat eh, no? At ayun, at, uh, eto na, nag, uh, nagbibilang na kami ng mga plate namin kung ilan na yung nakain namin. Kasi yung pag-charge nito, depende sa kung ilang platito yung nakatambak. Sa akin, siguro mga pito lang yata yun. O walo. So, ito yung last. Uh, sinubukan ko, ito yung syempre yung pinaka-common. Yung salmon. Oy, slang ah. Salmon. Pero titingnan natin kung ma-enjoy natin to, yung first bite natin ng salmon. Salmon. Ayun sabi nila. Yung pag-pronounce daw. Pero, yan. Uh, struggle is real. Pero dapat sabayan. Kanin, then yung salmon. Oh, yan. Okay, my bite. Uy, ito yung gusto ko. Sa lahat na kinuha ko, ito yung masasabi kong suwabe at uh, highly recommended kasi ito yung mga typical talaga na sushi na siniserve. Yung salmon. Salmon. <laughs> So, yun yung mag-pronounce nila. No? So, yan. Ang sarap. At yun, nabusog ako. At syempre, shoutout ulit sa aking mga kasama. Sa aking mga kasama sa Barangay San Isidro, Sitio Wawan, Buenavista, Guimaras. At uh, sa ulitin po at isang paalala kay Clint Palaboy na ang buhay ay may hangganan at may katapusan. At lagi nating tatandaan at dapat nating makilala ang tunay na nagbibigay ng kaligtasan. Walang iba kung hindi si Jesus Christ. Sa uulitin, isang magandang araw!